Shout out! Shout out sa inyo dyan, mga guys, sa ating mga ka-boxing fanatics, about kay Quadro Alas at kay Inoue, mga kapatid. Real talk lang tayo. As before na dating nagbo-boxing. Opo, ako po ay kasama po namin si Cesar Iligan sa Davao. At sila ang kay Entero Boxing Club. At tayo nagbo-boxing din doon. At iba talaga kung may lakas ka. Kahit gaano kabilis yan, pag matamaan mo, manghihina yan sa bodega. Si Inoue, yes, mabilis si Inoue. Pero yung paano yung katawan niya pag matamaan siya ni John Riel Casimero, ay di giba yung gusok niya, di ba? May lakas siya, no? May lakas din si Inoue. Pero iba talaga ang lakas ni John Riel. Oo, kasi immortal yan eh. Iba ang immortal. Oo. Pagka makasuntok yan, eh, maso yan eh, maso. Parang maso yung kamao niya. Ngayon, pag matamaan yan si Inoue, eh, kasi ang nilaban lang naman din kasi ni Inoue, yung mga pipitsugin na hindi marunong maglihay. Yung weaving ba? Walang weaving at saka pag sumuntok talaga yung tao, once na mag-move yan, backward ka talaga. Tapos pag sumunod pa sa'yo, yung mga ilag na, siyempre, para hindi ka mapuruhan, kailangan nakalingon-lingon ng ganun. Pag dumating yung kamao, eh, ganun ka, oh, di ba? Ganyan si Quadro Alas. Nagaganon-ganon si Quadro Alas. Oh. Pag sinuntok mo, gaganon siya. Tapos pag habulin mo, gaganon siya. Pag habulin mo pa siya, gaganon pa siya. Oh. Tapos gagantihan ka na ng counter. Tigo ka. Kaya, si Inoue, kayong mga nandiyan dyan na nagko-comment, kung hindi naman kayo nakadanas ng pagbuboxing, masasabihin nyo talaga na malakas si ano. Kasi mga drama lang naman yung mga kalaban ni Inoue. Mga bayad yata yun, mga bayad. Bigla nung suntukin sa tiyan, tapos ang likod yung sasakit. Ano yun, di ba? Kaya, kung gusto niyo talaga na mawala yung haka-haka, doubt kay Inoue na ano, the monster at hindi turtle. <laughs> Lumaban kayo. Lumaban kayo kay ano. Lumaban kayo kay Quadro Alas. Kahit exhibition man lang, no? Kung ayaw niyo ibigay yung belt ninyo, exhibition na lang. Para mapatunayan na may tulog talaga siya. Pareha sila, no? May talo din doon si, ano, pag magtakbo-takbo si Inoue. Eh, paano yan kung pagong, pagong daw siya, pagong. Kasi yung turtle, mahabol talaga yan kasi pagong yan. <laughs> Kaya yung Inoue ninyo, tudas yan. Dapat nga matudas na yan si Inoue kasi gusto ko, para sa akin, ang ka-level up talaga ni John Riel Casimero eh si ano, Gervonta Davis. Eh, Sir Gervonta Davis, ano yun, 130, di ba? Kayang-kaya niya habulin yung 130, 126. Kasi galing yan siya, 126 sila Gervonta Davis eh. Oh, yun ang gusto kong makalaban niya. Oh, kasi tatak din ng mga kamao ba. Pero malabo, hindi yan tatama. Kasi si John Riel pag makatama din, yung mga upper ni Gervonta, hindi makatama, tama yan. Anong gagawin niyang suntok dyan? Eh, pag ano ng ilag, alam Mayweather ang ilag, anong gagawin niya? Gaganon siya. Wala pa rin kasi gaganon pa rin siya. Oh. Oh. Gaganon pa rin siya. Tapos habulin mo, atras pa. Tapos kakounterin ka ng kaliwa. Kaya hindi si Quadro Alas na naka ano lang, nakatayo lang sa harapan ninyo. Kala nyo mabagal siya, pero yung ano niya, yung mukha niya nag-iilag yan. Kung saan mo suntukin, nagpapaaginod siya kaya hindi siya mapupuruhan. At talagang malakas din siya. Tumatanggap din talaga siya ng suntok. Biruin mo sa training, ipasuntok mo yung tagiliran mo. Diba? Parang nagmamasahe lang. Oh, ikaw suntukin nun sa tagiliran, eh, yung bodega, talagang ano yan eh. Tinamaan ako yan. Talagang di ka makahinga eh. Oh, di ka makahinga dyan. Tamaan ka sa bodega. Pero si John Riel, kapal kasi yung gilid niya eh. Parang ano yata yan, pinanganak yata yan na kublan ba? Kublan. Ano yung kublan? <laughs> Kaya shout out sa dyan, idol, John Riel Casimero, namigay ka na ng bigas. Kaya idol kita. At sabi ng ating Panginoong Diyos, magbigay ka ayon sa iyong kalooban upang ikay pagpapalain sa lahat ng bagay. At magagamit mo ito sa kawanggawa. Sa idol, salute. From Rey Cab Vlog, lagi tayong ano dyan sa nakakapanood sa mga video mo kaya nag-upload na naman ako ngayon. Bye-bye. Ingat ka. Huwag kami ng chicks ha. <laughs>